Carriedo, wala nang mga vendors. Nandun na sila sa may side ng SM Quiapo. Both sides, nandun na sila. Ayan. Yan, dati marami dito mga penoy, tapos grilled pusit, Hungarian sandwich. Ayan, ngayon wala na. Ayan, di ba? O yan. Ito na ngayon ang Carriedo. Maulan ngayon. Today is Wednesday, July 8. Ito na, dito na sila pumunta ngayon, no? Ayan. Side ng ano, SM Mega, SM Quiapo. Ayan. Saka sa kabilang side. Ayan. So, wala na. Tapos, sa kabila tayo ng side ng SM. Nandun sila, ayan. So, ano na, maaliwalas na. Tayo na ang bida ngayon, ang Manileño, ang taong bayan, ang hari ng kalsada. <laughs> Biglang ganun eh. Kaya si Mayor Isko talaga, napaka lakas ng ano, ng kanyang ano, charm. Sinusunod talaga ng mga vendors kaagad-agad. Sabi nga nila, bilis aksyon, bilis, bilis. Ayan o, di ba? Bongga. Meron ditong pastil, parang gusto kong kumain, 15 pesos lang. Kain kaya ako. Ito, ayan na sila, oh. Sa side na ito ng SM. Andito na sila lahat. Ayan, dito na sila. Kahabaan. Ang kagandahan, pwede kang umupo doon sa may SM, pwede kang kumain. Ayan na sila, oh. Ang Pinoy kahit saan pumwesto ang pagkain, basta masarap eh. Talagang ano. Ayan.
Ayan. Wala na si Neneng B, nasa R. Hidalgo na. Doon sa may tinutumbok ng SM Quiapo. Ay, wala na dyan. Okay sana dyan kasi maraming tao. Pero meron pa rin ano, oh, nagtitinda. Ano kaya to? Hala. Nagtitinda pa rin ba? Ayan yung pwesto dati ni Neneng B. Pero nasa R. Hidalgo na siya. Saka yung isa daw na sa Esplanade. Ayan, meron pa. Meron. Ayan. So, wala na talaga dati. Ang dami ditong ano, oh. Ang dami ditong nagtitinda. Nandito yung mga baga ng mama mo. Tapos yung sisig. Diyan sa gitna, maraming mga pusit. Ngayon, ano na. <laughs> Wala na talaga sila. Nandun na sa side ng ano, side ng SM. Both sides ng yung street. Ayan, ayan na sila. Ayan na sila. Ito na ang Carriedo. Shout out Yorme Isko Moreno, ang ama ng Maynila, naming mga Manileño. Ayan na sila. Ando na. Ayan. Carriedo pa rin to.
Halika na, Bet!
Carriedo.